Good morning mga ka-super! 12:12 na today! Ang aga ko gumayak. Time check tayo ay 8 a.m. 8 a.m. magbubukas ang Puregold kaya <laughs> sasabay tayo sa opening kasi <laughs> nagari si Madam ngayon. Kunti lang yung tulog natin. Tapos, pupunta pa tayo sa market mamayang hapon. Kaya inagahan ko na sa Puregold kahit ilang oras lang yung tulog, mga 4 hours lang. Carry bills lang, no? Sacrifice, sacrifice ang negosyante. O siya, ayos na papunta Puregold. Bye-bye. Dito na ako sa Puregold mga ka-super. Ang aga ko talaga. Ang luwag pa ng parking. Mamaya wala ng parking. Buti na lang din talaga. Eh, maaga tayo, no? Parang close pa nga yung ibang mga paninda. Ano ba yung tawag doon? Mga boutique. Yung Puregold lang ata yung bukas na. Kasi yung, syempre, mga kainan, mamaya pa yan. Magre-ready pa lang. So, yung Puregold bukas na. Yan, pasok na ako sa Puregold para maumpisahan na yung paghahakot talaga <laughs> natin ng bonggang-bongga ngayon 12. Alam niyo, may dala lang ako ditong nasa 40K. Pan-deposit ko sana to sa GCash na pag in-back up ko lang pag magka-aberya yung ating credit card. Eh, sana hindi naman, no. Pero pag gumana yung credit card, i-deposit ko to para may pondo tayo sa ating GCash. So, yun lang. Pasok na ako. Yan. Okay? Ano, wala pang tao dito sa Puregold. Swerte. Aga natin. Nagkakaubusan ng trolley, guys. Kasi nilagay na nila yung ibang mga naka-reserve na mga items. Tsaka nagkaroon ng changes, isang Alfonso na lang. <laughs> Tsaka isang bilog na lang ang pwedeng bilhin at hindi pwedeng isama sa delivery. Kailangan i-pick up. So, kasya naman yun sa car natin. So, yung iba na lang grocery items yung iuuwi natin. So, ayan. Dami na. Ang dami, aga pa. Oh. Puno na yung mga cart nila. Oh. Diba? Sana all. Sana all akin yan. <laughs> Nakakalungkot dahil nga, diba, yung alak yung habol natin. Pero okay lang. Bawi na lang tayo sa grocery items. Itong Yakult kasama naman siguro to. Tatanong ko rin. <laughs> Kuha na ako nito ng dalawa. Yan. Grabe, aligaga na yung mga staff dito. Nagkakaubusan ng trolley. Ang haba na rin ng pila sa counter. Tapos yung aking COD. <laughs> Pang si Ka-Super. Dadala ko dito sa mga <laughs> mamimili. Nagmamadali sila. <laughs> Kasi nagkakaubusan ng ibang stocks, tsaka basket, tsaka <laughs> trolley. Parang ako napapadampot tuloy ako eh. Nakakaloka. Ang haba pa ng pila sa cashier. Waiting pa ako sa aking COD. Sabi ko kasi credit card ko. Pangatlong customer pa ako. Yung unang customer, ayan, oh, ang dami-daming box. O, diba? Binili na ang Puregold. Nakakaloka. Sila nag-aligaga. Yung iba aligaga na kasi ngayon lang sila magpipick tapos may hatid pa sa school. Eh, ako, buti na lang kahapon, nag-pick na ako. So ngayon, relax-relax na lang ako dito sa pagdadampot-dampot ko. Ito na, dinagdag ko na lang tong isang trolley na ito. Tapos baka kumuha pa ako ng trolley. Saka yan sa baba. Ito yung uwi ko to, yung iba COD.
Nauna sa pila, oh. Dami. Nakakaloka, sana all. Busy, busy ang counter. Ang aga pa, busy na dito sa Puregold. Ito lang yung alak ko, guys. Isang box ng Alfonso tsaka isang box ng ano. Bayaran ko na dito para mailagay na sa car. Diba? Ang saya-saya. Isang box lang. Ay, nakakaloka. Wow, grabe, oh. Bumabaha dito sa Puregold, oh. Bumabaha ng trolley na may laman, oh. Wow. Aligaga ang mga counter. Wow, naka-red sila, Pasko na. Oh, daming mga tao nagtatakbuhan. <laughs> Ako relax-relax lang ako dito. Yan, dagdag-dagdag lang ako. Ang dami ko nadadagdag dito. Kano kaya abutin ng bill ko nito? Nakakaloka.
Binilang mo ba?
Umiinit na, dumadami na yung tao. O, diba? Hakutan sila ng hakutan. Talagang literal na hakot, oh. O, diba? Ah. <laughs> Sikip na ang daan dito, guys. Yan. Nagdagan ko na rin to mga to. Kasi mabenta din to dahil dami hugasin. Hello. O, diba? Ang sikip na sa Puregold. Maaga pa lang, ah. Lalo siguro mamaya. Yan. Super dami na ng tao dito sa Puregold. 9 o'clock pa lang mga ka-super. Oh, talaga yung momentum nila, oh. So ito yung ating iuwi ngayon. Kasi hindi pwedeng i-deliver yung alak. Dito yung aking iuwi. Isang cart, umabot din ng 24, almost 25. So naka-discount na tayo ng 2,700. Tapos itatransact na rin nila yung aking ipapadeliver. Yung mga dilata, alak na mga per piece, tsaka yung iba pa mga fruit cocktail. So ihatid muna ako ni Kuya dun sa car. Hello, ma'am. Ayan mga ka-super. <laughs> Yung sasakyan natin bumababa habang inaakyat tong mga items na ito. So ito yung ating iuwi. Umabot din siya ng ito, oh, 27,551. Credit card yan, oh, credit card. Tapos ang discount natin ay 2,705. So balik ako sa loob dahil tinatransact na nila yung pang delivery natin, papadeliver natin. So hindi ko alam kung magkano abutin, no? <laughs> Kasi malalaking amount yun, no? So pahinga muna ako dito sa Gedli Gedli, inom ng tubig, tapos babalik na ako doon habang pinapunch nila. Okay? So ito na, sara ko muna to. May nakita ako, oh, may free. Ito na lang papang giveaway ko sa mga batang suki ng Tumer. Suki Tumer. Batang mamimili sa Rosejam Minimart. Ayan, yung mga lagi bumibili. Dami kong chocolate. Chocolate. Ayan mga ka-super, nahagard na yung beauty ni Madam. Ang init sa loob ng Puregold sa dami ng tao. So, uwi na tayo. Ayan lang yung ating dala-dala.
Nakadalawang transaction tayo. Actually, tatlo pala. Kasi humabol si Coke. Kasi sabi ko talaga, Coke ang ordering ko kasi 10% discount. Tapos 60 lang per bottle. Lumalabas lang siya ng 648. So, mas mura kaysa sa supplier ko ng Coke. Kumuha na ako ng 10 case, limang Coke, kasi nga nakahabol. Buti na lang humabol pa. 5 case na Coke, 3 Sprite, 2 Royal. Kinash ko na kasi hanggang dalawa lang pala yung credit card swipe. Maximum 2 swipe lang. So, buti na may cash ako dito. Lahat yun ay papadeliver ko. Bayad na lahat, deliver na lang kasi hindi kakayanin ng ating YT car. So, uwi na ako at, naku, inantay na ako ni Ate Jam, ihatid ko pa sa school. Ayan, yung na-purchase ko ngayon ay umabot din tayo ng 60K. Ang credit card ko ay umabot din ng 50K. Sabi ko, ay, thank you. <laughs> Akala ko masasagad. No? <laughs> Ang hirap masagad. <laughs> Masakit. <laughs> Tapos, nagkinash ko yung sa Coke na 10 case na umabot din ng 600 plus, ay 6,000 plus. Tapos discounted pa, oh, di ba? Nakakaloka, saya. Gusto ko pa nga maghakot actually, gusto ko pa kaso wala na tayong oras. Pero pwede naman bumalik anytime, hanggang 9 pa naman ang magko-close sila. Pero ang problema ko kasi ngayon ay kung saan ko ipaglalagay itong mga stocks. <laughs> Nakakaloka. Diba? Problema ng isang negosyante. Magandang problema ng isang negosyante kung saan ko to. At saka, pagdating ko doon, dalawa lang kami Super A, walang lalaki, nakakaloka. Ang ano pa naman, ang heavy ng iba dyan. O siya, tama na yung daldal, uwi na ako at mamayang hapon naman ay mag-go-go na naman ako sa market. O siya, bye-bye! Dami pa nagdadatingan na mamimili. Bye-bye! See you later. Hello mga ka-super! Dito naman ako sa market ngayon. Ngayong hapon na ito. Lagari ang beauty ni Madam. Order na ako ng mga Max Glow. Dinagdagan ko pa dun, oh. Tapos yung ating gulay-gulay, frozen items. Bumili ako ng brown rice, tig 5 kilo, tsaka red rice. At nagdagdag ako ng mga gift wrapper.